Hello, mga kaabay, good morning, good morning. Welcome, welcome to my YouTube channel. Ito ara, mga kaabay, panibagong araw, panibagong vlog naman po tayo. Para may i-upload po tayo sa ating YouTube channel. Isang mapagpala na umaga sa inyo lahat. Ayan. Hello! Tuloy po tayo sa ating pagba-vlog. Dito na po tayo.
Ah, Jehovah. Saksi ni Jehovah.
Pero kung
Ayan po. Wa, hindi magdalagan. Hindi magdalagan. Hindi magdalagan. Lakat lang. Lakat lang. Ay, mga kaabay, dito tayo. Na dating gawi. Dating gawi, dating gawi, mga kaabay. At naka-duty tayo ngayon sa araw. Pag sa gabi, nandun po tayo sa police station. Duty. Ayan. Kaya dito lang po muna tayo magba-vlog kasi wala po tayo, ano, wala po tayong <coughs> gawin nga pang, ano. Ayan po. Elementary school. Ayan po ang kamera. Ayan.
Di ako mag, ano kami lagyan, hindi wala ko sa, ano.
Ato si Jemo. Ara, ato.
Lola, ari iya bag.
Kaya magulang, ara magulang.
Ari sa eskwela. Ikato ako di ako.
Mahulog.
May na kuya nagulat na mano
Ayan, mga kabay.
Bulkan pala yan sa ano, sa gitna ng dagat.
Oo, may bulkan sa dagat.
Oo, ayan daw ang sasabog yata.
Ayan. Ganda ng view, mga kabay.
Ang Maynila nung ano.
Ang ganda ng view dito ba?
Ay, gasugba. Kasugba ko rin, lalo sakto. Diba,
Ang ganda ng mga bulaklak, mga kabay. Parang sunflower. Ayan, oh.
Sige lang, dali lang.
Sunflower. Anong tawag sang bulak na, oh?
Din?
Bougainvillea na?
Kita kasi yan sa
Din man ang purple na ho?
Ano, anong daw pink na, oh?
Ano na siya yan, ang
Hindi na bougainvillea?
daw sa daw ano daw yellow bell gali siya ya. No daw yellow bell na siya bala.
Ang ganda ng, ito mga kabay, ang ganda ng bulaklak, oh. Ayan.
Yellow bell na sa ano galing kaya ila niya color bulak ko.
Amo, ya, amo lang gid ang color yang bulak.
Pink bell.
Isa na itong gipangita sa kuan? Abi ko si GM ang ginapangita.
Wala may si GM kay ari man.
Ato ba itong tigulang balada?
May lain man to. Ang upod ni GM nga bata ya.
Ha? Ha?
Ang upod ni GM lang classmate ito. Amo to na to.
Ah. Ayan. Dito lang muna ta, kabay, magba-vlog. Papunta doon sa loob. Ayan. Liliit na manok ko. Ayan, mga kabay. May klase pa kamo karon, ma'am?
Yes.
Ah, okay.
Dapat una, first name mo gid, then ang family name mo, Reverend Sharon P. Rojas gid. Tapos pirma sa babaw. May pirma sa babaw.
Mga kabay.
Akon wala.
Kaya ang sa PhD ko man niya, una man niya PhD, PhD.
Ah, wala pa si principal. Wala pa si Ma'am Marlene.
Kasi mag-gym, mga kaabay. Ilaga muna tayo dito. Gwa! Ganda ng bulak dito, mga bulaklak, mga kaabay. Mga bulaklak, mga bulaklak. Akyat po tayo dito sa gym. Ayan ang bulaklak. Ba, daw parang ulan naman yan, yung mga kaabay, oh. Daw ulan na naman, mala. Naku.
Ulan na naman. Mga bulaklak. Okay, dito na lang mga kabay. Bye-bye.